Kamusta mga ka-M T B? Last week, may dumating na bagyo sa atin, Bagyong Rolly na napakalakas. At sa Metro Manila, dumaan ito noong November one. At syempre, anong ginawa natin? Nagbike tayo. Yun, panoorin yung adventure namin. Nagbike kami papunta sa Mount Sinai. Tara! Pagdating dun sa kanto ng papasok ng Pintong Bocaue, kailangan mag-register ka muna. Bigay mo yung information mo. Tapos, pwede ka nang pumunta sa Mount Sinai.
Yung one hour, parang Ah, soya lang siya. Kala ko, ano, kambing o ano, baka, kala. Magkano po yung ganyan? thirty-five? Mamaya na lang ma'am, paglabas namin. Kasi pumunta kaming Sinai.
Umaga pa ng mga panahong ito pero hindi pa ganun kalakas ang hangin, tapos umaambon-ambon.
Thank you! Boss, thank you ah! Oh, ito po!
Happy birthday, Sir Nat!
Paunahan mo na sila. Kanan, kanan.
Yung ibang nakasama namin na kaibigan ni Ron dito ay first timer sa Mount Sinai. Pero mga bata pa at ang lalakas. Sigurado ako magugustuhan nila yung view dito.
Si, ano, mas, mas matarik yan dun sa mga inahon natin eh. Sobra. Maiksi lang yan pero mas matarik kasi. Paunahin na natin ng konti. Kasi mga mabibitin kasi. Bibitin tayo eh. Sige po.
Picture tayo dyan, pre. Bumabagyo sa Pistaño. Pistaño Typhoon Ride. Hindi naman tayo sa Bagyo eh. Telepono mo. Shout out oh, sa mga kasama ko. Mga siraulo. Shout out mo, sir, sa camera. Ilalagay natin to sa Jempoy! Ngayon, uh, umakyat kami dito, signal number two pa. Ngayon, signal number four na. Mga Jempoy itong ano eh, group namin eh. Ah, alright. Kakape na kami. Let's go.
Pap, bibili ako ng mountain bike.
<laughs> Pwedeng cogs muna, upgrade mo muna yung cogs mo. Yun na muna, pwede. Lakas ka naman eh.
Ito, madiretso yung ano.
Di ba?
Ahon yung
Bilihan mo ng fifty-two teeth. <laughs> Sige ma'am, ingat.
Ingat.
Send ko na lang sa kanya yung pictures.
Babalik ka ha.
<laughs> Ingat, ingat bro. Ah, yeah. Pwede naman natin hindi ubusin. Lalamig ka, pre? <laughs> Tanggal mo yung kapote mo eh.
Mga pasaway.
<laughs>
Ngayon na, may tsinelas mo. Naalala mo, may, may pagawaan sa amin dati yan eh. Yung mga tsinelas. Libre na kami sa tsinelas eh.
Ako dati pag mauupon na yung tsinelas ko, nag-i-invest ako dun sa computer shop na mamahalin, yung pang Sega. Kasi yung computer shop na Sega, parang bahay lang.
Ah.
So, iiwanan mo yung tsinelas sa labas. Diba? Naglalaro lang ako ng mga thirty minutes. <laughs> Pag uwi ko, puta, Highlander na yung tsinelas ko. Ni-scout muna namin eh. Pangit, huwag muna tayo maglaro, walang Highlander.
Buti hindi yung Rambo.
<laughs> Rambo, pwede pa nga yun, makapal-kapal yun eh. Basta bago pa.
Ay, mabasa.
Pipitan?
Magpayong ka.
Ha?
Mamaya.
Hindi, kailangan ko. Para sure ball. Oh, Lucky! Ano, may garapa ka pa, oh.
Ah, kala niya may pagkain.
Wala, walang pagkain ngayon. Tunaw na yun.
Nung tanghali, medyo lumalakas na yung hangin. Pero pabugso-bugso ang ulan. Kung ano yung dinaanan namin papunta dito, galing Cogeo, Heaven's Gate, Boso-Boso, yun din yung dinaanan namin pauwi. At along the way, marami kang madadaanan na fruit stands. So namakyaw kami ng mga prutas pasalubong sa bahay.
Kasi yung hinog mo na senyorita.
Ah, ito po. Hinog na po ito, sir. Ito mga to. Hindi, para makita niyo po yung ano, yung loob na kahit green po siya.
Ah, ah.
Okay lang yan, sir. Kasama sa ano, para...
Ah, okay.
Konti na lang pala, lalahatin na ni ate yan.
Oo, lalahatin ko na, bayaran mo.
Nakakahiya naman, oh.
seventy lang, ate.
Nakakahiya.
Ah, wala na, oh. Ubusin mo na.
Konti na lang eh.
<laughs>
Oh, ta- sige, payag ako.
seventy na lang.
seventy lang binayad niyan. Lagot ka.
Dagdagan mo bayad mo.
Abonado ka, te.
Abonado ka dyan. Lagot ka. Kilo mo na, timbang mo na.
Hindi na mabibili yan.
Timbang mo.
Wala. Babawas yan sa sahod ko.
one, two thirty. Naloko na.
one fifty-three.
Puta mo, dami pa.
<laughs> Na doble ka?
Hatiin mo lang yan, seventy pesos lang. <laughs> Ah, bayaran mo yan, no, sir?
Bayaran ko nga talaga.
Ah, ito na lang, mas marami to eh.
forty-one.
forty-one.
Bali, magkano sa akin lahat eh?
Ito po, papaypalit ko po. Yung inyo pong lansones, one seventy-four, four oh seven po.
four oh seven. Sige, te. Teka lang ah.
Bago tuluyang umuwi, nagmerienda muna kami. Ako nagmami at si Leo at si Fahad naglugaw tokwa. Mga ka-M T B, salamat sa pagsubaybay nyo sa adventure natin. Kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka na para updated ka sa mga adventures natin sa channel na ito. Stay safe, God bless, and always stay healthy.